Ayan. Kita na po natin. Asa na po nga ito? Asa na po nga ito? I-follow niya kamo yung ano, YouTube ko. Yan si Mars, oh. Galing ni Mars eh. Nakikita tayo sa TV.
Lalabas na yun. Pag pinalo mo siya, maglalabasan na lahat.
Automatic yun eh. Lalabas, magpa-pop up kasi yun.
Sobra na yung sinusunog mo.
Kaya papa mo yan. Pagsunog sa kanya yan. Kasi gusto niya yung sunog.
Hindi na.
Hindi, doon sa mga matitigas na ngipin yung mga hilaw. Uy!
Signal number 3.
Lagyan mo yung isang magarin niya.
Number 4.
Akin na yung stick. Oh, nabuka. Oo, ah. Itusok mo di. Ah, huwag na pala.
Oh, yung mainit talaga ng
Oo, kailangan mainit. Lagyan ng isang magarin.
Malamig ko ito.
Init pa ba?
Yes.
Laging signal number 3 dito sa lugar na ito.
Check, check mo.
Kung doon sa subdivision walang hangin, dito, laging signal number 3. 3 na, no?
3 na.
Ano signal na?
4.
Oo, oh, na, Gonzalo lagi te.
Kala ko Sigma Boy, Sigma Boy.
Gonzalo.
<laughs> Sigma Boy, Sigma Boy.
Gonzalo ba? Kani, kani oh.
Mga sigma, sigma.
Oo.
Ayun na, nilabas na yung
Tikol man siya.
Gonzalo sa mga. Lahi po itong butikol, katong sa tunga man to. Ito mo, to butikol. Itong, diri pa sa tunga, og Picasso ng bordada na ito sa tunga, ito mo to butikol.
Saan na yung tubig ni Kia?
Ito kape.
Ako na. Ito ba yun, te?
Mayo pa diha. Giya.
Sigma Boy.
Sarap. Kain tayo. Ang sarap yung saging namin.
Welcome to the vlog.
Hi guys, welcome to my vlog.
Sabi nga ni Gio, Mar, sabi sa'yo, Mar, si Gio.
Ano?
Kininang naman. Wala man lang ka-energy yung voice over.
Ayaw mo yung mga lagyan ng ano, energy eh.
Baka daw yung nagkukwento ka. Wala yung hello guys! Wala daw yung gano'n.
Ayaw ni mama ng ganun.
Mga sanay na yung vlogger pag ganun. Gusto ko kasi ano, yung ganun lang, simple lang.
Sabi niya, si Ninang para naman yung Eto ba, eto guys, nag-aano na.
Robot. Parang robot si mama pag magbablog yan.
<laughs> Sabi ni Gio. Eh kung ganun talaga, hayaan mo na.
Okay na yun. At least hindi tayo, ang importante kasi doon, hindi tayo ma-violation.
Ano yan si mama? Dati yung robot si mama.
Yung mga ganun, Mars. Hello, hello, hello! <laughs>
Magkamala naman akong buang, Mars, kung doon na.
Paano ba niya?
Minsan sumisilip na sila doon sa ano eh.
May nainis ako sa
Pag naiko lang yung boses ko, pag doon ako sa CR.
Doon ka sa loob. Ako nga sa loob na ako sa taas nag, ano eh, nag-voice over.
Minsan, nung nandyan sila Maricel, lagi kong na, ano, kasi
Kaya kung minsan nakakahiya ka, no?
pumapasok yung, ano, boses nila.
Mas mag-video ka!
Ano?
Madali, ibigay mo nga yung okay na to.
Ay, Okay na to.
Okay, Mami Grace. <laughs> Yung mga trending ba?
Inahawa ka.
Okay na to.
Habang nagluluto. Okay na to.
Ginaya ko nga yun eh. Okay na to. Trending kasi yun eh.
Katulad dito sa ginawa na
Busog na ko.
Alam niyo ba kung ano to? Saging to sa amin, saging. <laughs> Tapos, meron pa mag-comment. Hindi saging, ay, kuko yan. <laughs> Minsan yung ano ba yun? Kinakain nila.
This is what I make.
Make what?
Banana.
Banana.
Sugar, banana.
Banana Q.
Sugar. Banana.
Chicken.
Banana. Ipakita ko sa inyo yung niluluto namin ditong ginanggang na saging kung tinatawag sa Bisaya. Yan. Ganito.
Tusok pa.
Oh, natusok ka pa.
Oh, di ba?
Tanggal yung mga asukal ang lagkit sa baba.
Ang sarap, Gian. Pwede ka mag-asawa.
Ma.
Diyos ko, Ginoo. Ilang beses na siya nag-OJT.
Tapos
Eh, ano mo na dyan, doon dyan.
Saan na school?
Dito sa bagong bukas, ano siya siya? Ano siya eh?
Grade 11.
Grade 12.
11.
12.
11.
12 na ngayon siya.
Maganda pag ano, pag elementary eh.
Sa ano siya? Yung tawag nito?
Dati, ano, grade 7, tuturuan niya. Eh, nung ano, grade 11.
Ay, thank you, Lord. Dumighay.
Okay na to.
Ano naiiyak? Edit mo.
Pwede na, okay na to.
Uy, seryoso?
Okay na to, guys. Ayan.
Wala pa.
Meron na. O, bigay mo kay Papa. Hindi pwede.
Ay!
Hindi na ha, diyan lang.
Okay, pupunta ka doon, iwan mo yan.
Diyan lang, oh, diyan lang. Diyan lang Diyan lang.
Hindi na ka pupunta sa duluhan. Iwan mo yan.
Nai-stress na naman kami, ha?
Dito na ha.
Baby, ay Kalib, iwan mo yan. Pupunta ka doon.
Kukunin yan, kukunin.
Kami lang dito mga kapitbahay, napakaingay. Napakaingay namin ng mga kapitbahay namin dito.
Oo nga, nung Mars, no.
Oo.
Baka pag madami ng ano dyan, ingin natin.
Yung nakatira sa amin dito tahimik lang, pero kami yung nakatira dito napakaingay namin dito. Down.
Kung alam yun.
One, two, three, go. Chicken, Chicken, banana.
Chicken, banana.
Oh.
Naubos yung saging sa kadami nung saging. Hindi namalayan na naubos na pala namin kinain. Pero yung kinain ko, aba, fresh pa yung loob. Lakas ng hangin dito.
Yan, kunin mo yan. Yan.
Ayun, no, bigay mo si Kani.
Pahingi.
Okay niya, be. Yan, yan, be. Sarap yan, be.
Palagay.
Akagay!
Ba't pala Hawakan?
Pahingi.
No. Kantihan. Ang init eh.
Ah! Ah!
Ang init.
Na. Ah? Tingnan mo yung mukha mo doon sa ano ha, sa TV ha.
Ito yung stick. Asa na yung stick?
Ah, paano? Ah!
Oh, ayan, stick mo.
Ah, lagi.
Ah! Oh, dito, tumingin ka dito. Paano ha? Ah! Na, nahiwi na yung ipon.
Mo naman. Sa labas-pasok na sobrang
Na. Na. Na?
Uy, mga klaro.
Wala kasi sa probinsya yan. Wala yan dito. Dito lang yan sa bukid. Masarap?
Ay! Zombie! Baboy!
Letrang I.
Bingo!
Bingo.
Bingo! Bingo pa lang. Bingo.
Saging panting.
Busy kami dito. Ayan. Mga bata dito natutuwa dahil nagbabike sila dyan. Tapos kumakain kami dito ng ginanggang saging. Ginanggang saging. Ayan.
We have a visitor here.
May mga visitor kami dito. Seryoso ang mga unggoy kaog saging. <laughs>